Walang-wala ang Panginoon sa akin. Yung kagustuhan ko lamang, ako yung naghahari. Kung ano yung gusto ko, yun lamang po yung nasusunod.
Kinamulatan na ni Conan ang buhay simbahan. Halos buong linggo, ang kanilang pamilya ay nakatuon sa ministeryo, lalo na sa pagbabahagi ng mabuting balita ng Diyos. Pero lingid sa kanilang pamilya ang kakaibang ugali na itinatago ni Conan.
Mostly na bisyo ko noon yung pagnanakaw. Para sa ganun, meron po kaming gagamitin na pansugal ulit. Kapag niyaya ako ng aking mga barkada noon, hindi ako makaiwas. Hindi ko namamalayan na yung buhay ko pala ay talagang walang-wala na, nawala na sa align sa Panginoon at napariwara yung aking buhay.
Dahil sa pagkalulong sa bisyo, tuluyang nasira ang respeto ni Conan sa kanyang pamilya.
Nay, pwede ba akong humingi ng konting pera?
Nak, kulang pa nga yung ating pambayad sa tubig sa ilaw yung perang hawak ko. Ang laki pa ng kulang, oh.
Ulam. Ang dami-dami na, Nay.
Magkano itong bayaran natin?
Konti lang ng hinihingi ko eh. Pahinga ako 100.
Hindi pwede na.
Hindi pwede. Kailangan ko nga ng pera eh. May bigay nga ng 100.
Hindi nga pwede yung gusto mong mangyari.
Hindi nga pwede hindi mo bigyan. Kailangan ko eh.
Marami tayong bayaran, nak. Maawa ka naman.
Tumahimik ka. Kasali ka dito?
Tama na yun, nak. Tama na.
Ano tama na? Akin na 100 ko?
Ano ba nangyayari sa'yo, nak? Ba't nagkakaganyan ka na?
Ay na!
Ano bang problema natin?
Kung sa inyo, peste ba ito?
Ano ba, kuya?
Tumahimik ka! May pera ka? Wala!
Isang araw, binisita si Conan ng kanyang tita.
Ay! Conan, kumusta?
Uy, tita. Ayos naman po ako. Napadalaw ka po.
Balita ko hindi ka na nag-aral.
Eh, yun nga eh. Walang pera, tita eh.
Gusto mo, paaralin kita.
Sabi niya sa akin na papasok daw ako sa Bible School para mag-aral. Ang sabi ko sa aking sarili na sigurado ba ako sa gagawin kong ito? Sigurado ba ang Diyos na gagamitin niya ako? Sigurado ba ang Diyos na mapapalitan niya yung aking buhay?
Makalipas ang ilang araw, tinuloy ni Conan ang pagpasok sa Bible School.
Pagpasok ko pa lamang sa Bible School, iba yung aking pakiramdam na parang nakikipaglaban yung aking espiritu sa mabuti. Nakita ko po yung mga kabataan, nakita ko po yung mga estudyante na katulad ko sa Bible School na meron na po yung totally na nabago yung buhay nila at meron na po yung mga talagang nagseseryoso na sa Panginoon.
Ngunit para kay Conan, hindi pa rin dapat mawala ang kanyang pagbibisyo.
Ano yung boy, bago? Tura do. Ayos ba? Saan mo ba nabibili yan, pre?
Dahil sa pagmamahal sa kamunduhan, lalong umigting ang kanilang kasamaan. Pagnanakaw ng mga kagamitan ang kanilang pinagkadiskitahan.
Habang pinapakinggan ko po sila, yung mga nagpapatotoo sa pulpito, yung buhay nila, ganun din yung buhay ko. Na-realize ko na kung paano sila binago at talagang nakita ko sa puso nila, sa buhay nila na talagang binago sila ng Panginoon. Sabi ko sa Panginoon, Lord, seryoso ka ba talaga na magiging pastor ako? Seryoso ka ba talaga na gagamitin mo yung buhay ko? Panalangin ko na tulungan mo akong magbago, tulungan mo akong matanggal yung mga bisyong ito at maging yung aking pagnanakaw.
Matapos niyang hilingin ang pagbabago, sinagot siya ng Diyos.
Nagkaroon ng altar call at lahat ng mga estudyante, at ako lang yung naiwan sa likod, nakaupo na parang walang pakialam. Hindi ko maisip na magpapastor nga ba ako, gagamitin ba talaga ako ng Panginoon? Ganun yung iniisip ko.
Lumipas ang ilang oras.
Anak, matagal na kitang hinihintay. Ako ang bahala sa'yo. Basta isuko mo lang ang buhay mo sa akin. Kayang-kaya kitang baguhin.
Nasabi ko sa Panginoon, linisin mo yung buhay ko, Panginoon. Doon na din po yung umpisa na yung buhay ko from darkness to light, from bad boy become a man of God.
Makalipas ang 8 taon, pinakita ng Diyos ang kanyang kadakilaan sa buhay ni Conan.
I thank God, I praise God kasi ako ngayon bilang lingkod ng Diyos, bilang evangelist, bilang preacher of the gospel, at nakita ko kung paano magtrabaho ang Diyos sa pamamagitan po ng paghayag ng gospel sa mga tao na talagang totoo, talagang tunay po yung Diyos natin. At nung natikman, nung naramdaman ko na yung pag-ibig ng Diyos sa aking buhay, ngayon, hindi ko na kayang ipagpalit ang Panginoon sa aking buhay dahil yung buhay ko sa Panginoon lamang.